Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Anisa Dico, Lodi Joey Tabura, Lodi Bien Tyrone, Lodi Rezero, Lodi Renald Castillo Violan, Lodi John Cool Estrada, Lodi Nelson Gaura, Lodi Mark Julan Filio, Lodi Michael Galvez, Lodi Juni Lee Taoy. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika isang daan at anim na put anim na kabanata sa pagpapatuloy. Nagulat si Haryong nang mabilis na umalis si Ryu upang puntahan niya si Yeren. Natulala siya habang papaalis si Ryu. At napalingon ito nang may biglang tumawag sa kanya. Sinabi sa kanya ni Okyon na ayos ka lang ba? Mukhang wala ka namang sugat, pero hindi maganda ang itsura ng mukha mo. Dagdag pa ni Moonhai sa kanya na kahit gaano kalakas si Lady Ping, paano siya makakayang tumawa sa ganitong sitwasyon. Bumaling ng tingin si Haryong na sinabi niya na wala namang problema. Medyo naiinis lang ako. Nakatingin sa gilid si Moonhai na sinabi niya na tingnan mo, ang ibig sabihin ni First C. Este yung buhaghag na buhok ay hindi pinansin ang sinabi niya at mabilis na tumakbo, kaya syempre naiinis siya. Na napasabi si Okyon na ganun ba? Ako, masaya na lang ako na umalis na siya. Napatingin naman sa kanila si Haryong na may gulat sa mukha. Pumikit na sinabi pa ni Moonhai na ang ibig kong sabihin, sino ba naman ang gustong makasama yung buhaghag na buhok? Nakakainis lang talaga na ang demonyo na yun ay ganoon lang kumilos kay Lady na. Naiisip niya ito na sinabi pa na well, kahit na ayos lang siya ngayon, hindi pa rin lahat ng bagay ay nakasalalay sa lakas. Sinabi naman ni Haryong na wala namang gaanong epekto dahil wala naman akong inaasahan kay Opisyal Biryuyon. Nakakainis lang talaga kung paano naglakas loob ang mga salot na nag-ambush na makarating hanggang rito. Pagkatapos malaman ang sitwasyon ng Heavenly Righteous Groups, kailangan natin agad makipag-ugnayan sa akademya. Sinabi naman ni Gangsang na magandang ideya yan. Sa kabutihang palad, mukhang ligtas naman ang lahat mula sa Heavenly Righteous Groups. Mabilis na paparating ang mga ito na napasigaw si Yomdo na kids. May namatay ba sa inyo sa katangahan? Tumugon ang mga ito na wala po sir. Sinabi naman ito na buti na lang. Naasikaso na pala ni Elder Blaze Blade ang sitwasyon sa panig ng Heavenly Righteous Groups bago pa kami dumating, pero nag-aalala kami na baka may masamang nangyari dahil mga opisyal lang ang nandito at medyo malayo pa kayo sa kanila.
Dagdag pa ng isang ito na isipin mo, naglakas loob ang mga walang hiya na yan na lusubin ang teritoryo ng aming Wudang. Maaari na kayong maging panatag ngayon. Ipaubaya na ninyo sa amin at kay dakilang mandirigmang Blaze Blade sina Lady Nayeran at Opisyal Biryuyon. Tumingala naman si Yongdu na sinabi niya na sandali. Nakikita mo ba, yun? Dagdag pa niya na makikita ang langit na tila ba'y malapit ng umulan. Sa madaling salita, kung mananatili tayo sa bundok, mababasa tayo ng ulan. Sinabi naman nito na ah, tama. Magmadali tayo para hindi na magdusa pa ang dalawang yon. Napatingin sa kanya si Yongdu na sinabi niya na eh, anong sinasabi mo? Ang ibig kong sabihin, wala namang dahilan para magdusa tayo sa ulan. Dagdag pa niya ang dalawang yan ay magiging maayos kahit sila lang, kaya bumalik na lang kayo at magpahinga. Na naiisip niya ang sinabi sa kanya ni Ryu na papalipasin ko ang oras. Kasama si Lady na, kung makikialam ka, patay ka, dagdag pa niya sa isip na puta naman. Kahit hindi totoo, parang alam ko na kung ano ang iniisip ng demonyong yun. Na sinabi ng nasa likod niya na ibinuka ang kamay na teka muna, kahit na ganun pa man. Bukod pa roon, si Lady na ay ang mahalagang anak ng kasalukuyang pinuno ng Heavenly Orthodox Alliance. Humawak sa ulo si Yongdu na sinabi niya na hindi kita pipigilan kung ipipilit mo, pero ako at ang mga bata ko ay babalik na. At huwag kang mag-alala, ako ang mananagot kung mamatay man ang alinman sa kanila. Nagulat si Haryong na napasabi na ano po? Elder Yung, ano bang sinasabi ninyo? Natahimik lang si Chang Hoon na nakatingin sa gilid. Na si Jin Soul ay sinabi naman na Elder Nim. Pakisuyo, pahintulutan ninyo kaming pumunta at hanapin sila rin. Nakasalubong ang kilay ni Yondu na tumingin sa kanilang sinabi na sa ganyang antas ng husay, magiging sagabal ka lamang. Hoy, Red Squad Vermilion! May sino man ba sa inyo ang handang pumunta? Mula sa likod niya sinabi ni Gang Sang na ano, alam niyo namang imposibleng gusto naming gawin yun. Dagdag pa ni Hyun Won na umuulan na ngayon. Elder, gusto niyo ba ng kuneho o baboy ramo para sa hapunan? Sumagot sa kanila ito na lutuin niyo parehas. Malungkot naman na sinabi ni Haryong na ngayon na iniisip ko, tama nga. Kahit pumunta ako, baka makagulo lang ako, kaya mananatili na lang ako. Tahimik na napatingin ang dalawa sa kanya na napasabi si Jin Soul na ano. Tumakbo si Haryong habang sinabi niya na imposibleng mahuli ng mga umaatake ang dalawa. Kaya ayaw ko nang mag-alala pa para sa kanila. Sinabi naman ni Hyorong sa sound transmission na ganun nga ang sabi nila, pero ano ang dapat nating gawin?
Hindi dapat mapahamak si Ryuyon. Pero may posibilidad pa rin. Natahimik lang na naiinis si Tito Jiang. Makikita ang malakas na pag-ulan. Sinabi nito na may nakita sa unahan na ha. At nilapitan ang mga patay na tao na hinawakan niya at sinabi na lahat ng umaatake ay may mga marka ng pagkakahiwa ng parehong espada. Dagdag pa nito sa kanyang kasama na bagamat mahirap malaman ng eksakto dahil sa ulan, wala kaming makita pang ibang bakas o malalaking patak ng dugo. Napaisip naman ang kausap nito. Humawak sa kanyang baba habang nakatingin sa mga bangkay na gaya ng sinabi ni Elder Blaze Blade, mataas ang posibilidad na ligtas pa ang dalawang opisyal na yon. Baka nagtatago lang sila sa ulan sa kung saan. O baka pauwi na sila sa tirahan. Tumugon ang isa na kung ganun, dahil lumalala na ang ulan, babalik na ba tayo ngayon, senior brother? Dapat sapat na ang naramdaman ng academy na sinseridad natin. At pagkatapos tinaas nito ang kanyang kamay na sinabi na sige. Kalahati sa atin ang mananatili rito para linisin ang mga bangkay bago bumalik sa sekta. Habang ang iba ay magsisimulang maghanap mula rito pabalik sa sekta. Tumugon ang mga ito na opo sir. At pagkatapos makikita ang mga ito na nilinis ang mga bangkay sa ilalim ng malakas na ulan. Sinabi naman ni Hyorong na Jiang Hang, mahahanap ba natin si Ryuyon kung susundan natin ang mga tao ng Wudang Sect? Baka nakauwi na si Ryuyon sa tirahan natin. Tumugon ito sa kanya na maghintay na lang tayo at tingnan. At pagkatapos mabilis na sinuri ni Tito Jiang ang mga bakas sa lupa. Napadaong palad si Hyorong na sinabi niya na Jiang Hang, kanina parang isang mamamatay tao o dalubhasa sa pagsubaybay ang itsura mo. May nakita ka ba? Tumugon ito sa kanya na matagal na akong naghuhukay ng mga halamang gamot. Kaya medyo bihasa na ako rito. Sa palagay ko, umakyat ang Ice White Phoenix, hindi bumaba papunta sa tirahan. Nakatingin sa gilid si Hyorong na sinabi niya na umakyat siya. Muling sinabi ni Tito Jiang na oo. Ang katotohanan lahat ng mga umaatake ay pinatay gamit ang espada ay nangangahulugang si Ice White Phoenix mismo ang tumapos sa kanila. Dahil posible pang may mga kalabang dumating pagkatapos noon, malamang ay nagpunta siya sa mataas na lugar kung saan makikita niya ang paligid o makakapagpahinga siya para makabawi. Makikita ito na sinabi pa ni Tito Jiang na malapit lang mula rito ang tuktok, at maraming pwedeng pagtaguan doon. At si Biryuyon, malamang ay sumunod sa kanya. At pagkatapos makikita ang kuweba, kung saan hawak ni Yera ng kanyang braso na siya ay nabasa ng ulan. Nakatingin siya sa gilid na sinabi sa isip na mahirap bumaba sa ganitong kalagayan ko sa gabi, di ba? Baka may makasalubong pa akong mga kalaban, at kung isasama pa ang malakas na ulan sa daan ng bundok. Dagdag pa niya na pero ang lugar na ito. Biglang napatingin siya nang may magsalita na hindi mo ba dapat patuyuin ang sarili mo? Lady na, baka gusto niyong magpainit muna sa apoy ng campfire.
Tila napakarami ninyong nagamit na inner key. Sumagot sa kanya si Yeren na gusto kong tumanggi. Ayos lang ako sa ganito, kaya huwag ka nang mag-alala tungkol sa akin. Hawak ni Ryo ang kanyang pinatuyong damit, sinabi niya na eh kasi, sinasabi ko yon dahil ako ang hindi ayos. Ibinato niya ito habang sinasabi niya na pinainit at natuyo ko na, kaya bakit hindi mo man lang isuot? May gulat sa mukha ni Yeren nang ito ay saktong sumampay sa kanyang mga balikat na sinabi pa ni Ryo na hindi wasto na manatili sa harap ng isang lalaki sa ganyang sitwasyon. Tumingin sa kanya si Yeren na sinabi niya na ang marinig ko yun, mas lalong ayaw kong lumapit. Paano mo naman nalaman na narito ako? Sinabi sa kanya ni Ryo na naiisip ito na ah, kaya pala may ilang eksperto na naghahanap kay Lady na doon sa ibaba. Pagkatapos asikasuhin ang tatlo, nang umakyat ako, madali na lang hanapin ang kasunod. Dagdag pa niya na may hawak na pagkain na at bukod sa mag-ingat sa mga lalaki, kung hindi ka magpapahinga ngayon, mauubos lang ang lakas mo, alam mo yon. Sinabi minsan ng aking master na imbes na iwasan ito dahil sa takot na mapabagsak, mas mabuti para sa kalusugan ng isip na harapin ito ng diretso. Sinabi pa sa kanya ni Ryo habang naiisip ni Yeren si Yonbi na sa dami ng mga sinabi ng aking master. Yung pangungusap na yon ang pinakatumatak sa akin. Hindi mo kailanman masosolusyonan ng lubusan ang anumang problema kung patuloy mo lang itong iniiwasan. Napangiti siya na sinabi na narinig ko na rin ang ganyang bagay noon. Kumilos si Yeren na sinabi ni Ryo na ano? Umupo siya sa harap ng apoy na sinabi pa na hindi naman eksaktong ganun. Pero may isang tao na ipinakita rin yun sa gawa, hindi lang sa salita. Sinabi pa niya habang naiisip si Yeonbi na nang sinabi sa akin na gawin ang isang mahirap na bagay imbes na gawin ito para sa akin o tulungan ako. May isang taong ginawa ang lahat para palakasin ang loob ko. Inabutan siya ni Ryo ng pagkain at ginseng na sinabi pa na sa palagay ko. Nagustuhan mo siguro yun? Kinuha niya ito na sinabi na oo. Nagustuhan ko na hindi niya sinubukang gawin ito para sa akin o tulungan ako, dahil iyon ang kauna-unahang pagkakataon na nagawa ko ang isang bagay sa aking sarili. Pinagmamasdan niya ito na sinabi pa na pero, hindi ba ito ginseng? Tumugon sa kanya si Ryo na itinuro ito na ah, isa lang itong malaking bellflower na daladala ng isang dalawamput limang taong gulang na mister. Mukhang pareho ang komposisyon at sustansya nito sa mamahaling ginseng, kaya naghanda ako ng kaunti. At makikita ang labas ng kuweba. Sinabi ni Hyorong na Jiang Hang, sa tingin ko, yan na ang lugar, pupuntahan na ba natin ang kinaroroonan ng paglihis ng ating kaibigan? Tumugon sa kanya si Tito Jiang na teka, tigilan muna. Sa hindi malamang dahilan, may masamang pakiramdam ako. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at animnapu't anim na kabanata.
Ika-isang daan at animnapu't pitong kabanata. Sa pagpapatuloy, makikita ang mensaherong lawin sa ere. Dama po ito sa balikat ng thousand miles per hour na si Sudok Go. Binasa niya ang ulat na sinabi dito na lahat ng mga tauhan na iniwan ko ay patay na. Paanong nagkaroon ng lakas ng loob ang mga sumalakay na iyon na umatake ng mga opisyal sa teritoryo ng Wudang? Na napasabi ito sa kanyang sarili na ano ba talagang nangyayari. At pagkatapos itinuro ang kanyang kamay na sinabi sa mga ito na lahat. Pupunta na ulit tayo sa Wudang, hindi na mahalaga kung malaman man ang ating kinaroroonan sa pagkakataong ito, kaya kumilos tayo sa buong bilis. Tumugon ang mga ito na opo sir. Makikita ang labas ng kuweba, na sinabi ni Hyorong na Jiang Hang, iyan na ang lugar, sa tingin ko iyan na nga. Puntahan na ba natin ang kinaroroonan ng ating kaibigan matapos siyang umalis at pumunta sa sarili niyang direksyon? Agad na tumugon sa kanya si Tito Jiang na sinabi na sandali lang, huminto ka, bigla na lang. May nararamdaman akong hindi maganda. Sinabi sa kanya ni Hyorong na paumanhin. Ano ba ang ginagawa mo? Kumuha si Tito Jiang ng kahoy na sinabi niya na dito ka lang muna at maghintay. Sinabi sa kanya ni Hyorong na o, para maparusahan si Ruyon na umalis ng mag-isa, hindi ba't dapat tayong magbato kahit man lang isang bato? Ibinato ni Tito Jiang ang kahoy na sinabi pa niya na anong parusa. Hindi ito tungkol doon, kung iisipin natin ang mga ikinikilos ng kakaibang alien na yon. Pumasok sa loob ng kuweba ang kahoy na ibinato ni Tito Jiang. At ilang sandali pa ay nagkahati-hati ito ng marami. Napatingin ang dalawa dito na sinabi ni Tito Jiang na tingnan mo. At ang mga kahoy ay mabilis na bumagsak sa lupa. Napahawak sa dibdib si Hyorong na sinabi niya na imposible. Isipin mong sinubukan pala tayong patayin ni Ruyon. Na sinabi naman ni Tito Jiang na baka inihanda niya ito para sa mga sumalakay. Dahil hindi niya alam na mapupunta tayo rito. Sa kahit anong paraan, nakakainis talaga. Napasabing muli si Hyorong na may hawak na malaking bato na dahil ganito kahigpit ang pagkakabara, halatang may isang bagay na mahalagang nangyayari sa loob, bago patuluyang mawala sa katinoan si Ruyon at makagawa siya ng isang bagay na hindi mapapatawad, dali-dali na tayong pumasok, Jiang Hong. May hawak din na malaking bato si Tito Jiang na sinabi niya na sa tunog pa lang niyan ay ayaw ko nang siyang patawarin, hayaan mong ako ang manguna. At pagkatapos biglang naputol ang mga sinulid sa harapan ng kuweba na naramdaman ni Ryo sa kanyang kamay. Tahimik na iginalaw ni Ryo ang kanyang kamay habang may tanggay na pagkain. Napatingin si Yeren sa padating na sinabi niya na may mga kalaban bang nagpakita sa labas. Tumugon sa kanya si Ryo na hindi, isa lang iyang malaking uod na lumalabas tuwing umuulan, mas mahalaga, naaalala mo ba ito, binibining na?
Napatingin sa kanya si Yeren habang sinasabi pa ni Ryo na noong panahon ng Three Saints Martial Tournament, nangako kang tuturuan mo ako kung hihingin ko yun, bakit hindi natin gawin yun ngayon? Tumugon sa kanya si Yeren na ang ibig mong sabihin. Ngayon mismo, hinahatak ni Yeren ang kanyang espada na sinabi niya na naiintindihan ko, bagamat hindi ko pa tuluyang nababawi ang aking inner key, dahil sa iyo nang galing ang kahilingan, gagawin ko ang aking makakaya. Sinabi naman ni Ryo sa kanya na naku po, sa isang napakapayapang sandali, bakit bigla-bigla mo nalang hinahawakan ang iyong espada? Napatingin sa kanya si Yeren na sinabi na hindi ba't humiling ka lang ng aking pagtuturo ngayon lang? Sinabi sa kanya ni Ryo na oo, ginawa ko. Nagbabalak din akong matuto ng maraming bagay hanggat maaari, tungkol sa lahat ng gusto at ayaw mo, binibining na. Sinabi sa kanya ni Yeren na ang pagtuturo na nais mong itanong sa akin ay tungkol sa isang bagay na ganyan? Tumugon sa kanya si Ryo na syempre naman, halimbawa, gusto kong malaman ang tungkol sa pagkain na gusto mo, ang tsaa na kinahihiligan mo, ang paborito mong kulay at panahon, isang bagay na katulad ng ganyan. Sinabi sa kanya ni Yeren na bakit mo gusto malaman yon? Sumagot sa kanya si Ryo na yon ay dahil gusto ko lang malaman ang mas marami pang bagay tungkol sa iyo, binibining na, natural lang na gustong malaman ang mas marami pang tungkol sa taong may gusto ka, hindi ba? Natahimik lang na nakatingin sa kanya si Yeren. At pagkatapos sinabi niya sa isip na gusto lang niyang malaman ang tungkol sa akin. Bukod sa aking ama, nagkaroon na ba ng lalaking nag-usisa sa mga bagay na ganyan? At naiisip niya ang mga taong nakatingin sa kanya na sinasabi sa kanya na gusto ko siyang mapasakin. Hindi ba't magugustuhan niya ang isang lalaking tulad ko kung magiging pamilyar kami sa isa't isa? Dagdag pa na hindi ako makapaghintay na makita kung ano ang nasa loob ng kanyang damit. Ano kaya ang magiging ekspresyon niya kung yayakapin ko siya ng mahigpit? Gaano kaya kaganda kung mahahawakan ko na ang kanyang katawan? Ibinalik ni Yeren ang kanyang espada sa kaluban na natahimik siya. At pagkatapos sinabi ni Ryu na ops, kung nasaktan ka sa tanong ko kahit paano, nais ko nang bawiin yon, magkakilala muna tayo ng dahan-dahan bago ako manghuli ng mga uod. Sinabi naman sa kanya ni Yeren na hindi sa nasaktan ako sa tanong mo ngayon lang, sadyang, talagang isa kang kakaibang tao. At pagkatapos sinabi niya sa isip na kahit na hindi ko makita ang kanyang emosyon gamit ang dragon eyes ko. Malinaw na iba siya sa iba. Sinabi naman ni Ryu na oh, talaga? Sige, bumalik tayo sa mahalagang aral ko muli. Hindi na niya naituloy ang kanyang sinasabi nang sumigaw ang dalawa sa labas na Ryu yon. Anong ginagawa mo? Napalingon si Yeren sa mga ito na sinabi niya na ang boses na ito. Hindi ba ito si Opisyal Hyo Ryong? Napangiwi ng bibig si Ryo na sinabi niya kay Yeren na aray ko. Baka siguro tunog lang ng kwago na parang boses ni Ryong Ryong. Baka naglabas lang ito ng kakaibang sigaw kasi umuulan ngayon. Muli na naman sinabi sa kanya ni Tito Jiang nang hindi sila makapasok na.
Hoy, siguro ginagawa mo to kasi alam mong kami to. Tigilan mo na ang pag-arte ng ganyan. Sinabi pa ni Hyorong na hindi maaari, Jiang Hong. Bagamat si Ruyon ay isang masamang kaibigan, hindi niya gagawin ang isang bagay na tulad nito. Nakapikit namang sinabi ni Yeren na tila narito rin si Opisyal Jiang Hong. Anumang bitag ang nilagay mo sa labas, sa tingin ko ligtas nang tanggalin yon. Napatakle si Ryo na agad na pinagalaawa ang daliri na sinabi na kung gayon, wala tayong pagpipilian kundi ipagpatuloy ang usapan natin ngayon sa susunod na pagkakataon. Napatingin naman si Yeren sa labas ng sinabi pa ng mga ito na oh. Mukhang sira na, oho, sa wakas, dali, pasok tayo. Agad na pumasok ang dalawa na sinabi ni Hyorong na nakupo. Mukhang walang nangyaring malaki, Jiang Hong, at Ruyon, bakit mo kami pinigilan sa pagpasok ng ganyan? Naiinis naman si Tito Jiang na sinabi niya na hoy, ikaw. Alam kong wala kang konsensya, pero kailangan mo ba talagang umabot sa ganitong level? Ibinuka ni Ryo ang kanyang kamay na sinabi na akala ko kasi may ilang nakakasagwang uod ang sumusubok pumasok sa kuweba. Kaya sinubukan ko lang silang pigilan, at hindi ka ba masyadong malupit sa iyong mga salita, mister? Tinuro siya ni Tito Jiang na sinabi na ikaw ang nagiging malupit. Yang bagay na nasa bibig mo. Mukha man niyang bellflower na alam na alam ko, pero pakiusap, tigilan mo na ang pagkain niyan. Sinabay sa kanya ni Ryo na seryoso, hindi ka ba masyadong nagdadamot para lang sa simpleng mga bellflower? Sinabi naman sa isip ni Yeren na ang mga taong ito, bakit sila pumunta rito? Sinabi naman ni Tito Jiang na maaaring mga bellflower lang yan para sa iyo. Pero para sa akin ay kasing halaga yan ng ginseng. Natutuwa akong maayos si Binibining na, pero isipin mong ginawa mo pa siyang kasabwat. Na sinabi naman sa isip ni Yeren na matagal ko nang nararamdaman ito, subalit sa hindi malamang dahilan, hindi ko talaga masilayan ang taong ito, gayunpaman, wala akong maramdamang anumang kasakiman o pagnanasa mula sa kanya, at marahil, malamang sa lahat ay na naalala niya ito na sinabi ng kanyang ama na tandaan mo ang aking mga salita at mag-ingat ka sa lahat ng mga walang hiya mula sa akademya, naiintindihan mo ba, aking mahal na anak? Na nabasa ni Yeren ang nasa isip nito na pinilit ko pa nga ang leader ng Shadowless Squad na pumasok sa akademya bilang isang opisyal sa kanyang edad, kaya dapat ay maayos lang siya. Na sinabing muli sa isip ni Yeren na isang miyembro ng Heavenly Orthodox Alliance. Sinabi naman ni Hyorong na Ruyon, dahil ganito na ang naging takbo ng mga pangyayari, ilabas mo na ang lahat, pagkatapos ng lahat ng matinding trabaho sa labas, nagugutom na ako ngayon.
Na nabasa ni Yeren ang kanyang nasa isip na sa totoo lang, hindi naman si Ruyon yung tipo na haantong sa malaking gulo. Pero grabe, napakagandang makita si Binibining na ng personal na ligtas at walang anumang pinsala. Dagdag pa niya na hindi ko man lang matanda ang nakilala ko si Tia, pero pinsan ko pa rin siya. Nagulat si Yeren sa kanyang natuklasan. Nakangiwi ang mukha ni Rio na sinabi naman niya na kaya, sino ang nagsabi sa'yo na pumasok ng sapilitan? Isang gwapong batang lalaki tulad ko ay ayos lang, pero gaano kaya magugulat si Lady na kung biglaang pumasok ang mga lalaki tulad ni na Mister Dark at Ryong Ryong. Napatingin sila kay Yeren na napasabi na ha? Napalagay ng kamay si Yeren sa bibig na sinabi niya na hindi naman ako ganoon kat hindi nagulat, subalit, totoong huli na yon. At kung iisipin, lahat ng mga taong ito ay mga lalaki, hindi ko pwedeng ibaba ang aking pagbabantay dahil lang sa comfortable ako. At tumayo siya habang sinasabi na papasok na ako at magpapahinga muna sandali. Makikita na nakangiti si Yeren na sinasabi ni Rio na kita mo. Hindi siya komportable dahil sa inyong dalawa. Na tumugon si Hyorong na sandali lang, Ruyon, hindi ba tumawa si Binibining na ngayon lang? Na tumugon siya na kahit ano pa yan. Ibalik mo sa akin ang aking mga bellflower. Malapit nang tumila ang ulan na makikita ang labas ng kuweba. At malapit na ring sumikat ang araw, na makikita ang pagtilamsik ng mga dugo sa damuhan. Mabilis na tumatakbo ito na sinabi niya sa kanyang isip na buwisit. Sila ang World Murdering Twins. Ano ba ang ginagawa ng mga matatandang halimaw na yan sa pasukan ng Mount Wudang? Dagdag pa niya sa isip na kahit na ano pa, kailangan kong makaligtas kahit paanong mangyari at kailangan kong bigyan ng babala ang mga kasamahan ko. Tumatawa ito hawak ang kanyang espada na puno ng dugo. At sinabi ng isa na makikita sa harapan ang mga pinaslang niya na isipin mong hahayaan mong makatakas ang isang hamak na tao. Kinalawang na ba ang Heavenly Murdering Soul Summoning Sword? Tumingin ito sa mataba na sinabing naiinis na binibigay ko na ang lahat ng makakaya ko para lang manipulahin ang taong yan, dapat ay hinuli mo na ang lahat ng mga hamak na tao. Tumugon ito na nakatingin sa bangkay na ikaw ang mas malapit sa kanya, kaya bakit kasalanan ko? Kung nahihirapan ka, ako na ba ang hauli sa kanya? Tumugon ito na hindi yan mahalaga, kaya hayaan mo na lang siya. Kung sino man ang walang hiyang pumuntang tumawag niya, huli na rin ang lahat. Na makikita ang isang ito na humakbang na sinabi pa na dahil bubuksan ng lalaking ito ang tarangkahan ng impyerno ngayon. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at animnapu't pitong kabanata.